Guys, ito guys ang hipon ng huli ng asawa ko. Ito guys, tingnan nyo. Gaano karami. Yan ang gwapo kong asawa.
Gwapo pag maraming huli. Galing.
Yan, tinatanggal pa yan guys ang lambat. Hipon sa lambat. Tapos ito wala na itong laman. Ito naman ang manigtanggal niya.
Maganda.
Yan kung kilala nyo guys. Hulaan nyo kung sino yan. At yan naman si Chanani. Yan ang mama ni Paumaga. Ay naman yung doon sa taas. Huwag mong tatabunan ang mukha mo.
Bawal na. Mga kasisi. Mga kasisi tayo dyan.
Sobrang daming pagpapala to guys. Grabe oh. Nakakatuwa.
Hindi nga tingin.
Nakakatuwa guys. Tingnan nyo kung gaano karaming hipon. Huli lang to sa paumaga.
Sama ka bukas.
Doon to sa ano, sa Banbanan, mga guys. Kung gusto nyong makahuli ng hipon,
Lamadi nga,
doon sa Banbanan to guys. Yan.
May <laughs> ano sana.